Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto nga na pong talunin ni Victor Wembanyama sina Mac McClung at Damian Lillard. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging sagot ni Klay Thompson sa kagustuhan nga po ng Los Angeles Lakers na kunin siya sa darating na offseason. Hindi man lang nga po mga katrops nanalo si Victor Wembanyama sa kanyang mga sinalihang event sa kanyang kauna-unahang All-Star Weekend matapos matalo ang kanyang kupunan sa Rising Star Challenge kahapon at ang dinala pala ngayong araw na Skills Challenge. Pero hindi rin naman nga po siya dito susuko, gayong susubukan ulit nga po niya dito na sumali at manalo sa mga susunod na taon. Bukod rin nga po dyan ay binulgar naman nga po ni Wembanyama sa harap ng media na gusto rin naman nga po niyang mag-compete sa iba pang event sa All-Star Weekend, kagaya na lamang ng Slam Dunk Contest at three-point Contest sa mga susunod nga po na taon sa N B A. Yes, nasa bucket list nga daw po niya na maging isang Slam Dunk Champion at three-point Contest Champion at talunin nga po sina Damian Lillard at maging si Mac McClung. Subalit bago pa man nga po yan mangyari, ay dapat muna nga po niyang mapa-improve ang kanyang shooting at gumawa ng mga kakaibang dunk sa loob ng court upang sa ganon ay payagan nga po siya ng N B A na sumali sa mga nasabing event na ito sa All-Star Weekend. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging sagot ni Klay Thompson sa kagustuhan nga po ng Los Angeles Lakers na kunin siya sa darating na offseason. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po ang kupunan ng Lakers sa mga interesadong team na kukuha kay Klay Thompson once na pumasok siya sa free agency market at magtapos na ang kanyang kontrata. Pero bukod rin naman nga po sa Los Angeles Lakers, ay may ibang mga teams rin naman nga pong may balak na agawin siya mula sa Golden State Warriors, katulad na lamang ng Miami Heat, Milwaukee Bucks at maging Chicago Bulls. Pero ayon na rin naman nga po sa kalalabas pa lang na balita ng ilang mga N B A analyst, kung mayroon man nga na pong kupunan na may pinakamataas na tsansa na sunod nga po nitong paglaruan, ito nga po ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers. Yes, matagal na rin naman nga pong sinabi noon ni Klay Thompson na kapag umalis nga po siya sa Warriors, ay wala nga po siyang ibang pupuntahan kundi ang Lakers, lalo pat ito nga po ang dating team ng kanyang ama na si Michael Thompson. Bukod rin nga po dyan mga katrops, gusto rin naman nga na po niyang i-honor ang namayapa nga po niyang idolo na si Kobe Bryant sa pamamagitan ng pagsali niya sa Los Angeles Lakers. Kaya sa naging pahayag pala nga po nito ay ang Lakers na nga po talaga ang frontrunner sa pagkuha sa kanya sa darating na offseason, lalong lalo na sa free agency market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.